Hi guys! Nandito tayo ngayon sa highway sa tindahan kung saan ay nagtitinda tayo ng shake. So for today's video guys ay magkakain tayo ngayon ng yelo. So andito na yung yelo natin. Ay! Nandito na ang delivery boy. Charot! Si Barbie! Kasi guys, wala pa kaming gripo dito. So ang ginagawa namin muna, paigib-igib lang kami muna ngayon ng tubig. So magkakain na tayo ng yelo. Charin! Ito pala guys, yung nabili natin na bagong kayuran. Ayan. Maganda siya guys kasi double blade. Kasi yung isa nating ice crusher bumigay na. So ayan na yung mga na ano natin. Napakadami. Pero kulang pa yan guys pagdating ng ano, mga 5 p.m. So bali marami tayong available na mga ano, na mga shake. Ayan. Ayan. Tapos, ayan yung mga toppings. Tapos, yung mga syrup natin, guys. Ayan. Dito tayo sa harap ng highway. Ayan, yung katapatan natin, yung talipapa ni, ano, Madam Jessa. Ayan. So, meron tayo ditong siomai, pork siomai, and Japanese siomai dito. So, ayan guys. Bali, sa ngayon, hanggang dito muna tayo.
Guys, yung order niya, melon. Tapos ito ay mango. Ayan si Barbie. Meron kami bagong customer at nag-order siya ng cookies and cream. Nahiya yung aming solid na ano na customer. Ayan si Akang ay.
Mag-hi ka, Aka.
Mag-hi ka, Akang. Ano ba yun? Nahihiya pa si Akang, oh.
Nahihiya si Aka.
Ay, ay.
Nasakit nang.
Simulat sapul talaga ay si Akang ay aming ano yan.
Ito na lang.
Ayan, may bago pang customer.
Ito na lang.
Ayan.
Ito na lang.
Yan.
Plastic mo din akin.
Nahiya pa si Akang.
Kunwari daw hindi sa kanya, pero yun yung isdaan.
<laughs> Ang lupit na ano ni Jaime. Yung siomai, tapos may sili.
Idadang yan!
Yari ka kay Dadang, hinigupan mo.
Ah, diba?
Sarap.
Oy, buko daw kay Jaime.
Ayaw na bibili ko. Magluluto ako.
Oo.
Wala, wala pa.
Alam ko may
Wala pa, ang bagal niya, Ge. Buko nga, ang kulit niya.
buko. Bakit buko? <laughs> Pinipilit.
<laughs> Buko nga, marami kasi tayong available na mga flavor. Oh, ayan. Oh.
Papakayo rin kasi ate Liel.
Ayan.
Salamat, Princess.
Sige, babush.
Salamat.
Oh, magkakayod na tayo ng yellow, guys, uli kasi malapit na maubos na naman.
Luluto pa naman ako.
<laughs> So, bali yung pwesto pala dito, guys, ay sa friend natin, nakahanap tayo ng maupahan. Nangungupahan muna tayo dito kasi pag dun sa bahay hindi tayo kita. Kaya lumabas tayo dito, guys. At swerte naman at may nakuha tayong sa highway na pwesto. So yun, guys, bye muna sa inyo.